Biglang ganda uli ano.
Ang daming bulaklak na yun.
Ay, yung papaya na, dilaw na. O, maunahan ka na naman ng uwak.
Magandang umaga po. Ah, maulan na umaga po mga FarmVin. Kumusta po? Sana po ay okay po tayo lahat. Kami naman po ay okay din eh. Bali, papitong harvest po tayo ngayon ng talong at biglaang harvest po. Gawa ng kanina pa pong umaga na ulan, madaling araw ay maaga po ako dito. Nagbisita rin po ako. Gawa yung mga kanal po natin dito ay aking tinanggalan po ng mga bara. Marami po siyang mga dahon-dahon po. Ang kasama natin si Mami May.
Hello po.
Ay tapos yung ating mga puno ng talong doon sa may baba po ay naepektuhan po ng matinding ulan. Gawa ng tumaas nga po yung tubig, ay yung puno po ng talong natin, yung iba ay natumba. Tapos yung iba po ay may bunga. Yun po ang ating kukunin ngayon.
Mabigat.
Oo, naepektuhan po ng ulan.
Di, tsaka malakas ang hangin kagabi.
Yun nga po, may hangin. Pero ngayon po, warap yung palipas na. Pero maulan pa rin po.
Ulan na lang po, wala nang hangin.
Oo, may rambutan na may oh.
May bunga na nga yung iba.
Buo na oh. May pang ano po, pang sapaw.
Ayun nga, ang kapal lang sa dulo.
Yan.
Bulaklak po.
Tayo po ay mangunguha na.
Ayan po. Bigla po lalo yung dadami ang bulaklak ng makaulan. Kasi po ay nadilig ang mga puno.
Mamaya na po ito. Mamaya na, dito tayo muna. Sandali.
Nadilig po ang mga puno.
May tamo.
May pumunta na nga po sa bahay kanina.
Pagkakadami ano.
Na nakuha po ng talong ay hindi ko man po alam na pagpitas ngayon. Sabi ko bukas na lang. Ah, pero manandyan lang naman po sila sa baba. Pwede naman puntahan.
Yan po, tumba oh.
Ay di kahoy. Diyan man dyan, madre ka ko, papa.
Mamaya tayo mapunta. Ang dami mga ako.
Doon ba sa tumba na yun? Pwede din na yun eh.
Mamaya. Ang gagawin po muna natin ngayon ay pipitas po tayo.
Pipitasin mo na.
Mami po umorder na ng cutter po, dalawa. Nasa bahay po yung isa pang bago. Kay mami ito. Kay luma. Nahilig po. Oh. Eh kailangan po natin tanggalin ito.
Yan naman po pag ibinangon ay hindi masama.
Ha?
Hindi man maano pag ibinangon. Ito na yun.
Ay, hindi po.
Tatagilid lang naman oh.
Pag po siya ay ating kukunan, ay magaan ng ano, kapawan. Para ba kunan ko na rin kahit medyo alangan ng ako.
Oo.
Ito po, oh, dalawa oh.
Dalawa.
Oh. Okay naman po ito.
Para,
Ay sayang po.
ay dapat pala ikaw may kasabay ng pantusok.
Nahilig ay mamaya na.
Ay, diinan mo ang puno. Ng, yan. Oh, diba nakatayo na.
Mamaya po natin ito babalikan po. Gawa ng tayo po'y mangunguha pa mamaya ng ano ay.
Ay, pag natanggal pala, pag natanggal yung bunga,
Ha? Nabawi naman po.
mabigat lang talaga.
Mabigat po.
Ay sayang po naman ang katawan eh. Sayang po ang puno.
Hindi po namin agad nalagyan at sa dami nga po sunod-sunod ng ginagawa.
Oo nga po eh.
Kahapon po tinapos namin yung trellis.
Ay, hindi pa.
Hindi pa pala tapos, tatlong area, tatlong hanay pa.
Kuwari ko po ito'y medyo kakaunti ngayon pero okay pa naman po. Nung nakaraan po, nasa 80, ano?
83 kilos po.
83 kilos po. Bukod pa yung mga pinamigay natin. Yan, salamat po sa blessing.
Atin mo lang yun sa ano, babahan pa yun.
Magaan po ito. Ha?
Ipagpakan mo lang.
Pag po binawasan natin ang bunga, hindi po yun matumba. Yan, nalakas po ang ulan. Ay, alanganin.
Maganda nga may ibangon agad natin, bukas natin babakal.
Kanina pala ipinauwi mo na yung na-order.
Oo.
Bakit?
Hindi ko man alam na pipitasin mo.
Eh, binisita ko nga, sabi ko, hindi pwedeng hindi pipitasin ari.
Hindi talaga.
Talagang sayang. Doon sa kabila po nakababad yung iba ay.
Bukas lang natin.
Ayan. Nung dumating naman po ang ulan, pinagbigyan po naman tayo.
Tapos ako.
Alin ba? Ay, napunit.
Hindi natin kailangan bilhin.
Ano kaya ang ilog? Baha na. Ay, ang laki na po ng ilog. Oh. Hindi tayo makakatawid. Malaki ang ilog.
Tayo pinanguha mga kaparmbin ng pamposte po doon sa kabila. Habang nangunguha po tayo dito, ay si Mami po ay naglagay na po doon ng poste. Okay na mi, doon. Okay na po doon. Yung mga hilig po muna ang ating lalagyan. Yung pong iba ay susunod na po. Gawa ng hati-hati po ba ang ating trabaho dito sa ating ano, taniman po. Baka mamayang hapon, pag lumit po ang ilog, doon naman sa kabila po. Yun po muna mga tumba ang ating asikasuhin muna. Ah, sige, dali ka. Dali, dali, dali. Lagi kang kasama eh, kahit maulan. Ah. Pag po kulang, mangunguha pa tayo mamaya. Ating harvestin muna yun. Para po ay ano, madre kakao. Diretso linis po tayo dito sa ating mga tanim. Ano, may mga lansones po, mangustin, rambutan po. Sige. Ano ba? Tayo kami. Nasaan yung cutter?
Cutter. Malay ko sa'yo.
Dito tayo. Ha?
Yung akin ay nandun sa akin. Hindi ko alam yun sa'yo. Mga nasa sako bag. Ari po ang aming naputi. Natumba po yung sako bag.
Dito, dito. Dito, dito. Aka na. Hindi, ito. Dito lagi. May bato. Nakaisang sako bag po tayo. Yan. Ganun pa rin po, halos walang reject. Wala pong butas.
Medyo maliliit nga lang po. Kinuha ko na po. Natutumba nga po ay. Nabigat.
Tayo doon sa kabila po. Baha po ang ating talungan.
Naku, kakahirap po palang magtanim ng repolyo. <laughs> Okay, hindi na naulit. Yung pala yung maka-spray, ano?
Oh.
Yan.
Dito naman po tayo. Wala pong magawa tayo, maulan.
Hindi naman po hindi makakasama yung tubig na yan.
Nakaisa na. Ha?
Hindi makakasama kasi po mataas naman yung plat, di naman po malulubog ang puno.
Mataas po ang plat natin.
Sabay na dapat labit mo ng ano.
Ang ano? Hindi, lahat ay harvest muna tayo ngayon. Nangatumba po ang ating talong. Yan po, utang mo. Pag po hindi natin nalagyan ng poste, oh. Yan po, oh. Nakatumba. Harvest po muna bago lagyan po natin. Padalawang araw na pong naulan dito. Lumambot po ang lupa. Oh. May kumain eh. May. Ah, manok ano may? Manok. Tinuka po. Kaya nung uwi ko po kanina sabi kay mami, hindi pwedeng hindi natin haharbisin. Lalo po matutumba ito. Dami pong bunga oh. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Naglagay na po tayo ng pataba sa puno ng isang araw. Ito po yung ating nakuha dito oh, sa dalawang plat po. Marami-rami din po. Tapos itong isa, sa kabag po ay ano, sa pangalawa nating taniman po dun sa baba. Sasalin po natin. Ito na lang po ating gagamitin sa kabag. Mabigat po pag yung sako. Marami-rami na rin po mga kapambin. Oh. Tayo po mamumuti ulit din sa pangatlo at pang-apat na linya po. Maya-maya po tayo maglalagay ng poste. Ayun po si mami. Doon po sa gilid ng uha. Ilang plat ito mo? Dalawa.
Dalawa maliit. Aba.
Yan. Aba, marami din ano. Para po malaking sako. Ito po yung lingkuma eh, yung na breeder. Ah. Malaki itong sako ito.
Alin na, natira mo.
Ito aking ahin, dalawang ito. Ito, dalawa tapos na.
Tapos na yung kabila. Dito ako.
Oo.
Ito po, oh.
Yan po.
Ano na kaya?
Yan, laki nitong sako ito ay.
Ano na kaya?
Yan, isa pa.
Ha? Ayan na.
Ano kaya?
Bigat na.
Sige. Kalahati lang. Siguro.
Ang bigat na ito.
Hindi, kalahati nito.
Ang bigat na naman talong.
Mabigat itong sako ito. Malaki ito. Oh. Mapipisa ay. Yan.
Dala mo na doon.
Hindi, maya. Nakaisang sako na po tayo. Mahigit. Sa extension tapos doon sa bukana po.
Sa.
Kaya mahigit isang sako din. Ayos din po.
Ano na, ulan.
Maya maya po. At tayo naman po maglalagay ng ito pong mga poste po natin. Kaya malagay na po tayo. Para po may tumba oh. Pipiliin lang po natin yung mga sadyang tumba, maigi.
Hari, daddy.
Ito na.
Dalawa.
Kaya abante ko lang ano.
Dapat pala dala ko yung gunting.
Ari po oh. Yan. Mamaya po tatalo ni Mami. Ganyan po ang ating gawa.
Diinan mo yung puno ko.
Yan. Sayang naman po ay. Kapag ka hindi natin nagawa ng paraan po.
Kailangan po'y maiibangon agad ngayon ding naulan pa.
Yan.
Pag po kasi yan ay ibinangon mo ng mainit na, yan po'y may malalanta.
Mamamatay, malalanta po yan.
Kaya may pakinabang din po ang martilyo. Kahit sa talungan po. Hindi lang sa bahay. Pipili lang po tayo ng talagang
Malala ang sitwasyon.
Pero ito yung ating lalahatin po. Gawa ng palaki pa ito.
Ito, ari, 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 ari. Uy, ari, ari, ari.
Lalayo ko na.
Ah, ari.
Nasaan ba? Ari muna.
Nakasandal na din, tsaka yung isang yan.
Talagang tumban-tumba na. Kala mo'y lasing po.
Ba't parang napupuno ng tubig ng aking pantalon?
Ha? Ano?
Huwag may kapol. Baka tama ng ugat. Mabubuhay ang madre kakao na. No?
Matibay yan.
Mga August siguro meron na. Meron po kasi may buko na eh.
Ito ba?
Pare po, punong-puno ng bulaklak sa punong ari.
Lahat pala eh.
Abi nakikita ko yung mga stainless beam mo, daddy eh.
Nasaan ba?
Ayun, nagliliparan sa bulaklak.
Meron dyan.
Ayun, ayun. Ayun, mga nagliliparan sa bulaklak. Ayun, oh.
Laywan ah.
Laywan ba yun?
Laho ka na.
Laho. Busog-busog na naman yung stainless beam mo, ano.
Kaya pala ito yung maganda rin itong ating ano.
Talong.
Talungan po. Malapit yung stainless bin natin.
Ganda nga pala kung may hatid mo dito yung isang box malapit-lapit, ano. Para ba, ano. Pag doon kasi, mauuna pa sa rambutanan.
Hindi na makapunta dito.
Kapal kasi ng bulaklak.
Ay, aray, malaki niyo dito.
Yan. Ganyan. Yan. Umulan bumagyo, kami po joint force.
Ba't tagilid?
Ayos yan. Kahit hindi yan talian, pag ganyan ang tayo.
Natapos na po nating lagyan yung mga nakahilig po na puno po ng talong. Hindi po naman natin na lahat, kaya lang ay ang ating inuna ay yung mga talagang, yung talagang tumba po. Okay na po yan. At dito naman po tayo maharvest sa ating extension po.
At yung ating naputi po kaninang umaga ay natimbang na po. Nakailan nga mi?
31.
Yun, naka 31 kilos po lahat. Ay ito pong ating harvest na hindi pa kasama. Meron na pong may-ari noon.
Taki na yun.
Ay ito lang po ang ating puputihin ngayon ang ibibinta po. Baka po kay Lola Linda ito. Pambukas po. Yan, ma-harvest na po tayo. Nasaan lagay natin yun? Nawala ba yung aking ano?
Wala, doon sa sako.
Ay, nasan kaya?
Ewan ko kung saan mo binaba.
Hindi kaya doon sa ano?
Nandyan lang.
Pangalawang ano natin.
Hindi na ako ng talbos ng kamote.
Taniman.
Sinigang. Ang sinigang.
Yan.
Sarap rin.
Ay, maghapong ulan po dito. Yan oh. Talaga pong inuulan po tayo.
Ito pa lang dadami pa ang bunga, ano.
Ito. Ito po ang gaganda sa ating tanim din. Oh. May, oh, gaganda. May.
Nadami pang bulaklak, ano. Daming bulaklak pala.
Nadami pa. Oh, as tanggalin po natin. Ayun pa oh. May nahina po sa ating ibang tanim. Pero ito naman naganda rin po ito. Yung ating mga pasunod po. Ganun po talaga. Hindi naman laging maganda ang harvest. Ano may?
Siyempre, nabilo uli.
Nabuelo po uli. Pero okay na rin po yun at talagang madami pa rin. Naka isang sako po eh. Mahigit.
Yan ay mag-aano uli ng bulaklak na sabay-sabay.
Oo. Pag po gumanda siguro ang panahon, ating i-sprayan po uli.
Ay,
Ah, may tama oh. Tuka ng manok.
manok. Parang manok. Ganda, ano.
Pagkakadami sanga. Maganda rin po ito. Wala itong ano ngayon may.
Ha?
Walang uhod ano. Maganda naman. Wala pong uhod ay. Kaya halos walang reject po tayo. O yan oh, wala pong kabutas-butas tayo. Salamat.
Yung mga likong maliliit.
Wala. Ha?
Balik ko pa.
Ang reject lang po ay yung mga baliko, maliliit. Pero sa butas po ay wala. Pagkaganda po.
Nakakapuno pa po tayo nito. Gawa ng sa unang ano po natin, taniman, hindi pa po yung nakukuhaan.
Kasya na kaya yung kamatis dyan.
Ayan po oh. Nakapuno pa rin po tayo dito oh. Tapos may kalamansi po tayo. Diyan po galing oh. Sa puno po na yan oh. Chu!
Pag naglalako baga ng talong, may naghahanap ng kalamansi.
Yan. Pangsawsaw ano. Yan po oh. Magsisinigang daw po mamaya si mami. Ari po oh.
Aba, ito nahabol din, oh.
Wala na ito may.
Ay, tumalbos. Ay, di yung taas na.
Tumalbos po. Kapag ka tumalbos ang rambutan, hindi yan nabunga.
Ay, ano ka ba? Wala mo bang paggulang na nung kasi nagbulaklak?
Ah, pero nabulaklak po pala oh. Ayan pa po bulaklak ko.
Paggulang na.
Yan, ang kapal po oh. Kada puno po meron.
Ah, dito, daddy. Dito na ano, ang bulaklak na.
Saan?
Kung aray tumalbos din, eh, na. Nasa may, oo.
Ah, sa baba ano. Yan, dami po. Salamat ay sa blessing.